Hi guys, welcome to my uh, for the, for today's video guys. So karon biyahe na to padulong Manila guys, no? So balik barko na naman tayo guys. Balik barko na naman tayo guys, no? Nandito na yung mga bagahe ko. Eh, kinilang mao ni akong bagahe guys. Isa ka pack bag, isa ka bag. So balik balik panginabuhi na pud ta guys, no? So atong bakasyon is one month and two weeks. One month and two weeks guys. So by the way, to, ugma pa ang ika two weeks guys, no? So karon moadto na ta guys kay murag alas alas onse, alas thirty-five ang flight na to guys, no? Sa gabi sa karon. Una guys, mga five months or six months na atong contract tapos uli na pod. So mga eleven thirty-five ang flight na to. So karong orasa is alas otso pa mo pa pag alas otso siguro mga flights pa. Isa ka oras ang biyahe padulong airport, no. So mao ni akong bagahe guys, gamay ra. Kay six months ra man ta. So karon padulong na ta guys. So mao ni akong outfit guys, no. Tara. Balik panginabuhi na pud ta guys. Ana ginang life. Imbis lami pa dili mo kuan pero kailangan na nato mobalik kay kita mga nanginahanglan og kwarta, no. So mao na siya guys.
So mao ni mga guys, mga koys, nisakay na dai ko diri og, og L three van. So L three van akong gisakyan diri mga koys no, padulong og Roxas, tapos sakay lang og taxi na taxi padulong airport mga koys para makatipid-tipid ta no. So naa ko diri sa L three, L three van mga koys padulong og Roxas kay medyo layo-layo man ni gikan og downtown ako ang gistihan. So nag L three ko da mga koys padulong og Roxas. So mao ni mga koys, wala na ko na video no didto. So diri na naa ko diri sa Davao International Airport. So mao ni iyang view diri mga koys pasulod og airport. So naay mga naay mga mga pulis na nagbantay mga koys pero wala na ko na videohan. So naa na diri ko padulong, nagbaktas ako diri, nagbaktas ako diri mga koys no. Naa ko diri sa airport kay para dali ra ba para kuan. So mao ni nagbaktas ko, medyo init gyud. So mao ni nakasulod ako diri mga koys sa airport. So bago mosulod ila pa lang i-x-ray inyong mga bagahe mga koys no. <clears throat> Tapos pag abot ko sa airport, nagkuan dayon ko, nagkanang online baggage dayon, online check-in. To ta-, tapos adto dayon ka diri sa counter para i-bag ba, baggage drop. So mo ni nana nana ko diri mga koys, nagpa baggage drop na ko diri sa uh, Cebu Pacific, no. So mo ni akong bagay, mao ra ni akong bagay mga koys, tapos isa ka hand carry na bagay, isa ka pakbag ug kan mao ra ni akong bagay mga koys, no, kay akong dala akong dala man gud kay mga panggamit ra gyud, mga importante mo ko nagdala ng mga mga daghang gamit, tapos pag-abot sa barko mga koys, wala dili di kay magamit, maong bugat-bugat sa bagay. Ang katong mga importante ra gyud mga koys, no, ang importante dalaon. So mao na nag, naghulat ako diri sa waiting area. So pasulod pasulod na mi sa eroplano ana mga koys, no, kay naa na mga eroplano na nasa gawas. So pa pasulod na mi ana. Mao ni diri na time na medyo isa ka oras pod wa ko na late, kabi na gay akong malit ko mga koys, kay medyo dugay man, pero ito di ko na late, mga forty-five minutes pa di uh, uh, kako ang ipaabot diri mga koys. So mo ni mga koys, pasulod na ko sa eroplano. <laughs> So mao ning eroplano Cebu Pacific, nagpila di mi na kay daghan kay pasahero pod, medyo uh, occupied occupied tanan ang eroplano, lingkuranan sa eroplano mga koys sa Cebu Pacific. So mao ni pasulod na gyud ko mga koys sa eroplano. No, so hinay-hinay lang ta kay basing daghan man kayo daghan man kay tao, mo hinay-hinay lang kay ako ang gilingkuran ra naa pa sa unahan mga koys. So medyo layo pa gyud atong baktason ni padulong sa eroplano, no. So mao ni mao na ako ang gi ako ang gipangita kung unsay number to, kay ako number kay murag twenty-eight man to mga koys. So mo na medyo nata sa pinakalayo. So mo ni manana ko sa lingkuran mga koys. So pasensya na kay wala gyud nako na videohan tong bago bitaw ka na mulapag sa eroplano bago mo take take off, kay nindot kay nindot kay gito videohan ba, kay kining nindot videohan tong pa take off na eroplano, pero ako kay naman ko diri sa C na lingkuranan layo sa.
Inflation tag to inflate the vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air and push pins inward to release the air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the
So mao ni mga koys, pababa na mi, no. Wala day tong kuan day kay medyo masama mo gud ang panahon mga koys. Grabe turbulence ang eroplano gisakyan ako mga koys, no. Mga bata grabeng nagsigawan ng mga bata kay hadlok lagi kayo kay grabe turbulence. So mo na bus mong gisakyan mga koys padung sa air, sa sulod sa airport kay wala gitong direct na kuan.
Kay grabe turbulence ang kuan mga koys, kay kanina time gud mga koys, grabe bagyo-bagyo. Nay bagyo ba mang baga kay panganod. So naa ko diri sa ah, baggage drop mga koys, baggage claim. So nagulat ko sa akong bagahe na katong bag na kuan na gamay akong gihulat. Kay naa naman ko diri ah, ako nang para i-baggage claim. So naa na ko sa Manila.